So guys, amo na na amon nga obra oh. Nagsugod kami kay na alas nuwebe sang aga. So ano ano na oras subong. So are, ah, si Ronnie ga birada pa. Amo na amon nga ginkadalan. Pero status sa may dira sa may corner kay ang karbaw da nagasulod perme. Pero nan. Muna amon gikudal guys nga kawayan kay kung cyclone magasto man area libre na. So tapos budlay pa ni sa lakaron kay ti damo sa siit, damo sa tunok. So isa na lang guys, may dito sa ubos. Duwa lang to ya kalayon, ato niya kuwaon. Tapos tatlo ka kwan. Tatlo ka kapalpal, ka ano na, pusog. Ah, grabe budlay mga magama kabayan eh. Damo tunok, damo akong pilas. So muna guys ha. So sige, makadto kami to na matapas kami ng kawayan. So last na lang ni. Puli kami dayon, kapoy man. Kasi makapoy. Sige guys. Salamat, salamat kay amo ni amo ni ginaprotektahan guys. So ang kuan niyo, amon bag-o lang nga tanom. So kon kuan ni tarago ni sang karbaw. Kon bago tubo ba paborito gina nilang bago tubo kay gintasak na di sang kuan mo. Amo na ginulipan namon, gintamnan namon liwat kay gintasak na sang hayab. So mo na siya ang porsyon. Stand sa ako ni likod. So.